Ha?
Sakay ng motor, guys. <laughs> Uh, sakay mi, guys. Dapat ko.
Mandagkot mi sa among lola. Dayon amo ding igagaw. Saka goy.
Dili kasulod ay dili lay lawom. Dili lawom.
Guys, oh, puno-puno na gyud intawon ang mga lubong ani guys, oh.
Dong makatkat sa na ninyo na dong.
Sa una guys kay upat pa ni kapangpang ani guys, karon nahimo na siya og two, four, six, unom na siya
Tanda na sa babaw. Oo. Yaw.
No so na lang kung wala na gyud mga bata, di man gyud mahitabo kung wala mga bata.
kapalapag guys. Grabe ka guys. Nami karon sa kuan guys, sa Balingasag guys.
Layo kayo.
Cemetery sa Balingasag.
Di naman napasaka.
Mm, guys, oh, ako mga igsuon guys.
Nanay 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 magatang dito sa kuan.
Oh. Laag mi pandagkot mi sa among lolo, among lolo Henyo.
Lola man na si Lola. O si Lolo.
Lolo, lola. Ah.
Ibutang na to.
Mm, iyang paborito nga tabako wala in town na palitan.
Tong kuan bitaw tong bago bitaw siya na namatay. Bago pagkamatay na bitaw siya goy. Bitaw lagi sa tuba na kita mo.
Maning menteryo sa Balingasag guys, grabe kaluag guys. Oh. Guys, kaluag ang menteryo guys sa Balingasag. Perting daghana na guys sa panglubdan guys.